Patong-patong na kalbaryo na ang idinulot ng explosive eruption ng Bulkang Kanlaon nitong Martes. At kabilang po dyan ang grass fire, kontaminasyon ng tubig at pagbagsak ng abo. At bilang tulong, nagtungo ang G M A Kapuso Foundation sa bayan ng La Carlota at namahagi ng pagkain at mga N ninety-five face mask.
Itinuturing na Sugar Bowl of the Philippines ang Negros Occidental dahil dito galing ang malaking produksyon ng sugarcane o tubo sa bansa. Pero nitong mga nakaraang araw, tila matabang ang ani ng mga magsasaka sa Barangay San Miguel sa La Carlota matapos pumutok ang Bulkang Kanlaon nitong Martes. Nasa ten kilometer extended permanent danger zone ang barangay at inabot ng ashfall at nabalot ng abo ang kanilang mga pananim.
Pag pumasok ka kasi sa sugarcane, yung mata mo mapupuwing ng ashfall eh.
Nasira rin ang yero ng kanilang bahay dulot ng ashfall. Problema rin daw nila ang kakulangan ng supply ng tubig.
Yung pagputok, wala na kaming tubig. Uh, humingi ako ng tulong sa city na mabigyan kami ng supply ng tubig.
Sa pagtutulungan ng G M A Kapuso Foundation at sixty-second Infantry Battalion at three hundred third Infantry Brigade, Philippine Army, nakapamahagi tayo ng food packs at N ninety-five masks sa mahigit limang libong individual sa bayan ng La Carlota at mahigit isang libong individual sa La Castellana na naapektuhan ng Bulkang Kanlaon.
Uh, aside sa security assistance, uh, transportation assistance, at the same time, uh, tumulong po kami sa pagre-repack nitong mga foodstuff at ito sa paghahatid, pagbibigay sa ating mga kababayan na nasalanta.
Paparating na rin ang pangalawang bugso ng tulong na magtutuloy-tuloy hanggang weekend. Sa mga nais makiisa sa aming proyekto, maaaring magdeposito sa aming bank accounts o magpadala sa Cebuana Lhuillier. Pwede rin online via GCash, Shopee, Lazada, Globe Rewards at Metrobank Credit Card.